Sumikat ang babaeng ito sa Blue App dahil sa kanyang pambihirang eat and run na gawain. Dito sa Pilipinas, ganyan ang tawag, walang hiya, pero sa kasamaang palad, karaniwan na itong gawin ng ibang mga tao. Sa ibang bansa, tinatawag itong dine and dash. Parehong modus, magkaibang kontinente lang. Ganito ang nangyari, dumating si ate sa isang turo-turo.
Ano turo ka na turo? Turo ka na turo!
Ibig sabihin, turo-turo rin sa Ingles, isang simpleng kainan sa gilid ng kalsada kung saan tinuturo mo lang ang pagkain na gusto mo. Karamihan ng tao, nakatayo habang kumakain. Pero si ate, may ibang plano. Tama ang narinig mo. Ang mapapanood mo ngayon ay ang blow-by-blow na kwento ng may-ari ng kainan tungkol sa hindi kahanga-hangang scam ng ating Disney Princess, kumpleto sa attitude, mga ebidensya, at kaunting katarungang kalsada.
Mga bossing, may nambudol na naman sa tindahan natin at pasikatin natin tong si ate. Yan si ating Disney Princess na bumaba ng bus. Yan. Malupit yung gagawin din yan dito. Kung matatandaan nyo, may pinost tayo sa TikTok at nagtrending yung video na yun. Ganun na ganun din gagawin yan dito. Sumikat yun sa TikTok at may six hundred thousand views. At ito na naman si ate. Gusto atang pumangalawa. Kaya panoorin natin kung paano niya ginawa. Kumuha muna siya ng isang penoy at pinainit niya, tapos kumuha ng isaw at nirektang sausaw. Eh bawal yun. Tapos yan, dire-diretso lang siya. Kaso hindi mo maintindihan kung sabog ba siya o lasing o ano, hindi ko maintindihan. Ayun, tinan mo yung mukha oh. Palong-palo. Hindi mo malaman kung lupay-pay o lasing o ano eh. Ayan na. Ayan na yung penoy niyang pinainit. Ayan. Mukhang gutom na gutom si ate, mukhang napasabak ata sa gera eh. Pwede nang dalhin sa Marawi ito eh. Ay, nung ngumunguso-nguso po. Oh, oh, na nga no. Oh, diba? Ngumuso pa. Oh, cute, gago. <laughs> Pak, galit na galit sa penoy ah. Gigil na gigil kagatin ah. Hmm. Ba? Galit na galit yung itsura oh. Tingnan nyo. Hmm, gumaganon pa. Tindi na mukha oh. Tingnan nyo kumain oh. Ano? Gutom pa yan. Kukuha pa ng isang isaw yan. Ganong katindi yan. Tingnan nyo. Oh ha? Umisa pa. Ah, dumalawang isaw ka pa ha. Tibay mo ha. Malupit pa niya. Kukuha pa, isang, kukuha pa ng palamig yan. Oh, di ba galit na galit? Nang na itsura yan.
Yeah. Bakbak ah. Mukhang nabusog na ata siya eh. Tumigil na eh. Yan. Kaya babalik ko na sa normal. Kasi tapos naman na siya kumain. Dito nyo, mapapanood nyo, wala siyang inabot na bayad pero manghihingi ng sukli yan, ganun katigas mukha niyan. Tapos matibay niyan, galit pa yan. Oh, tumitirik-tirik pa yung mata ni Gago. Ang lupit ah. Yan, tapos na siya kumain. Yan, yan na siya unti-unting bubuelo kung paano niya sisimulan na hihingin yung sukli niya. Yan, nagpunas pa ng labi oh. Bumubuelo na. Mag-ayos pa ng bag yan eh. Para kunwari nagbayad siya. Yan oh. Panoorin nyo lang. Oh, ayan oh, nag-ayos ng bag para kunwari nagbayad siya oh, kahit wala namang binayad. At dito niya na sinimulan yung ano, komprontahin yung tindera ko para hingin yung sukli niya. Pinatotal niya muna kung magkano, tas sabi niya meron pa raw siyang fifty. Dito tinanong ng tindera kung anong oras siya nagbayad at kanino siya nagbayad.
Sa, sa kanina pa po, ah. Sa kanya.
At talagang galit pa siya eh, no? Tingnan niyo, oh. Dapat talaga sa mga gantong tao pinapasikat eh, para makita ng mga kamag-anak niya at mga kaibigan niya, para maging proud naman sa kanya sa mga ginagawa niya. Mukhang sanay na sanay na sa mga gantong modus eh. Ayun, oh, kahit yung mga ibang tao dyan nagdududa kung nagbayad ba siya o hindi oh. May mali rin yung tindera ko eh, kasi inabutan pa niya ng sukli kahit alam naman niyang walang inabot na bayad eh. Kaso natakot kasi siya kaya inabot na lang niya at sabi na lang sa akin ng tindera ko, ikaltas na lang daw sa kanya. Pero hindi naman po pwede yun, kaya ito na lang talaga pinaka magiging bawi natin dyan. Kundi pasikatin yung loko ngayon para hindi na maulit yung mga ganyang modus niya.
Pero malas talaga si Disney Princess natin na walang dangal, may hidden camera. At ayun, kuhang-kuha ang kanyang modus sa malinaw na malinaw na video. At ang mas nakakagulat, bukod sa kanyang tikain takbo na eksena, nagawa pa niyang humingi ng sukli, singkwenta pesos pa, kahit ni singkong duling ay wala siyang binayaran. Buti na lang at hindi pinabayaan ng may-ari ang kawawang tindera na mag-abono. Kaya naman ngayon, todo panawagan siya ng viral na hustisya para sa prinsesang ito. Dahil sa kwentong ito, ang dapat lang na nawawala ay ang pagkain, hindi ang bayad.
Ngayon, nananawagan na ang may-ari ng kainan ng Viral Justice, at tinawag pa niya si ate na Disney Princess, hindi dahil kumakanta siya sa mga ibon, kundi dahil bigla na lang siyang nawawala parang may mahikang usok pagkatapos kumain. At sang-ayon ang mga netizens. Sabi nila, deserve ni Dane and Dash Disney Princess ang spotlight, lalo na't hindi ito ang una niyang mahiwagang pagkawala. Panatilihin ang panonood hanggang dulo ng video, dahil may plot twist, isa pa niyang modus ang nabuking.
Mga bossing, itong video na to ay video na naman ng ating bida na Disney Princess, aka Budol Queen. Aray ko! Dito naman sa video na to, ang binili naman niya rito, isang buong manok. Tapos, ganun ulit yung modus niya. Wala siyang iabot na bayad, tapos manghihingi siya ng sukli. At maraming salamat din pala kay kuya na may-ari nitong video na sinend sa atin para rin daw sa awareness ng iba na hindi lang siya sa mga karinderya dumadali, sa mga parisan, sa mga street food, o kung saan man. Iba't iba talaga dinadali niya, kagaya nito, binili niya sa palengke, buong manok, tapos wala rin siyang iabot na bayad. Iisa lang yung ano niya, diskarte niya. Puro ganun, talagang hanap buhay niya na to. Matigas na talaga mukha na itong tao na to, kaya kailangan na, na talaga natin pasikatin para matigil na. At sa mga kagaya ko rin may maliit na negosyo, magdoble ingat tayo kasi minsan hindi talaga natin maiwasan yung may mga taong ganto na bibili sa atin, tapos mamomodus pa. Syempre sa atin, sa mga maliliit na negosyo, malaking halaga na sa atin yung mga ganun. Tapos paano pa yung iba na inuutang pa yung puhunan, tapos papatubuan pa, tapos ganito pa mangyayari, mabubudol pa ng ano. Kaya doble ingat talaga tayo. At tandaan nyo na lang din yung mukha nitong tao na to, baka kasi mangyari sa inyo at gawin din ulit sa iba, para lang din di na maulit. Kaya patulong din ako ulit mga bossing na ikalat natin tong video na to para aware lang din yung iba na hindi lang siya sa mga karinderya dumadali at sa mga street food, pati rin sa palengke. Yun lang, para makapag-ingat niyo iba. Maraming salamat po. Yun lang. At dito makikita niyo si tatay na nakakulay puti. Diyan niya mismo sasabihin na nagbayad na siya kahit wala naman. At sasabihin niyang binayad niya is one K. Yun lang po.